Okay. Ah, sige, buksan mo.
La Ano yan ate?
Ah, ikaw, ate. Isa, para ano?
Ate, relax lang anak. Ano yan bunso? Ha?
H P. Alam mo ba?
May idea ka na?
Pang pangalawang surprise.
Ito, hula.
Wow.
Yan.
Sa tingin mo ate, ano to? Bahay at lupa. <laughs>
<laughs>
Basahin mo.
Scholarship Certificate.
Wow! Thank you so
Thank you po. Ito ay nagpapatunay na si Emmanuel A C.
Mm.
Santos ay napili ng TechRam Scholarship bilang scholar at ika'y makatanggap ng tulong pinansyal para maipagpatuloy mo iyong pag-aaral at maabot mo iyong pangarap.
Wow, salamat po, salamat.
Thank you so much po, Mia.
Congratulations.
Thank you po.
Congratulations po.
Malaking tulong po sa anak ko.
Mm. Tita Anonymous, nagpapabot siya ng five thousand.
Wow, thank you so much po.
One. Si Paring Joe, yung kumpare ko, si Paring Joe rin, ten thousand.
Mhm.
One, two. Tapos si Tita from Hong Kong, five thousand. One, two. Tapos si Tita Rain Rosales, two thousand. Uh, total is twenty-two thousand.
Thank you so much.
Ah, ginigiba na pala. Gagawin na yung bahay. Ginigiba na. Oh. Ano? Tignan natin sinong matapang. <laughs> Ginigiba na yung bahay, kaTechRam. Gagawin na yata. <laughs> Tinat. <laughs> Hindi nga, hindi na natatakot eh, no? Parang gusto makagat ulit eh, no? Morning po. Morning, kuya. Mm, God bless. Hindi, gawin niyo lang yung ginagawa niyo na yun. Pa mag-good, mag-good morning ka sa mga kaTechRam natin.
Good morning po.
Mm.
Ay.
Ayos ka anak. Ginaganon lang po niya yung noo niya. <chuckles>
God bless. Ah, swerte. Ano pong maitutulong ko sa inyo, Nay? Na ano ba ano ba, papaliguan ho ba niyo?
Ay, mamaya-maya po kasi may sugat po siya sa kamay.
Ah.
Dinadaing ko na kaya sabi ko pupunasan ko na lang muna siya.
Mm. Ay, Nay, okey lang lagay ko 'to, mic?
Ay, sige po.
Mic lang po. Ano pong gagawin niyo, Nay?
Bale, kapag ano po kasi naliligo naman po siya kaso ngayon, ayaw daw niyang maligo dahil yung kamay niya may sugat na gano'n po dun sa pader na magaspang.
Ay, sugat po niya, hmm. Oo.
Hindi po kasi niya kontrol yung kamay niya. Kaya ang ginagawa ko po pinapaupo ko lang po siya.
Mm.
Ganito po ako magpakain sa kanya basta't nasa kama lang po kami. Anak, relax. Ayan po.
Hmm. Sa isang babae 'no, mahirap yun, ah.
Yan.
Yung ganyan bubuhatin.
Hmm.
Kaya ayaw niyo ho pala talagang magpa-opera kasi nga laging buhat-buhat.
Ako po yun, buhat-buhat. Ito, ganito po yung daily routine namin at at anak, nakapagluto na po ako ng kanin.
Hmm.
Ayos anak, ah, para huwag kang dumausdos.
Hmm.
Ayan.
Para ho kayong kambal.
<laughs>
'No ate? Oo.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ate, ayos ate, yung legs mo anak.
Ah, natutuwa ako masaya si ate.
Anak, relax.
Yung pagkain niya Nay, ano po yung pagkain niya?
Ano po, kung ano po yung pagkain namin, nakakain po niya.
Ah.
Ka kaya nga po sabi po nila kasi nung baby po siya, nadadala ko pa po siya sa rehab sa may Santa Maria.
Hmm. Hmm.
Sa rehab po para ipa-therapy, kasi donation lang po doon, eh.
Hmm.
Masuwerte daw po ako, yun ang sabi ng mga kasama kong nanay kasi nakakausap ko siya, nakakain siya ng mga solid food, hindi katulad nung iba na talagang ma yung tina ano lang po, taho lang po yung kinakain.
Hmm. Hmm. So ito kailangan pa talagang i-ganon ni nanay dahil 'pag nagdikit yung ano niya ah.
Dumadaos Dadaos-dos na po siya, matigas na.
Mm.
Naubos mo? Ha?
Bumababa, mm.
Ha? Anak, relax lang, ah. Basta't ano po, hirap po siya.
Hmm.
Relax lang. Relax ate.
Medyo mahirap din pala pagka pinapakain siya, oh.
Ibaba mo. Hmm. Kahit sa wheelchair po, daos-dos ng daos-dos, taas ako ng taas.
Hmm.
Kaya ganito po, hinaharang ko yung legs ko. <laughs>
Mm.
Kahit sa pagpapalit ng diaper po, hirap talaga ako. Lahat ng puwersa ko.
Oo.
Gusto niyo Nay mag-duty ako ng ano dito, twice a week. Matulungan ko po kayo.
<laughs> Ate, ah, tutulong si kuya?
Gusto mo ba akong mag-alaga sa'yo paminsan-minsan?
Ha? Sagot ate.
Ano?
Sa si mama na lang po kuya, sabi niya.
Oo, nahiya ka pa.
<laughs>
<laughs> Pwede naman akong mag-alaga sa'yo maminsan-minsan.
Hmm. Anak, ayos anak, relax lang.
Hmm, ayaw niya, nahiya pa siya.
Nahiya po siya.
Mm. Ala, pagbigyan mo ako, kahit minsan lang, one day na ano, pag, ah, pag-alaga sa'yo.
Anak, relax.
Okey lang ba?
Opo.
Okey, thank you. Ngayon siyempre titignan ko muna yung gagawin ni mama mo para ako yung gagawa next time. Ma si nanay naman ano, gusto ko para maka-relax siya, mag-shopping muna siya.
Anak, relax anak ko.
Gusto niya. Shopping muna si nanay 'no, tapos ako mag-aalaga sa'yo?
<chuckles> May time po na nagkakapasa ako kasi hindi po niya kont kung minsan yung tuhod niya biglang tataas, tatama sa baba ko, tatama sa dibdib.
Okey, o sige. Hmm. Ah, kasi nga hindi niya nga ho mapigilan yung gano'n-gano'n po niya eh, 'no?
Kahit sa kamay po niya, minsan dumugo po yung ilong ko, eh, 'pag gano'n po niya bagsak agad.
Hmm. Oo.
Kaya ako po hindi po niya kon na pagka gano'n naman po kasi naiyak ako dahil nasasaktan, "Mama sorry po kapag ano hindi ko po sinasadya."
Ganyan, oo. Hmm. Oo.
Oh, inom ka?
Ano ba 'yan, para akong maiiyak sa
Mamaya na.
Ha?
sitwasyon ni nanay.
Mamaya yan.
Mamaya ulit?
Ganyan pala siya araw-araw, oh.
Opo.
Hmm, huwag ka na mahiya anak, inumin mo na at malamig na. Ha? <chuckles> Bunso, buksan mo nga anak ko yung electric fan.
Hmm. Hindi po yung yung luha ko Nay, naiyak ako sa inyo.
Ganito po yung daily routine namin, lalo kung nung nakaraan po
Ano 'to, tumutulo lang siya. Ay, pinipigilan ko kaTechRam, hmm.
umiiyak po ak umiiyak sila, silang magkapatid kasi may sakit ako. Dumating po yung nilalagnat ako, hindi ako makabangon, nanghihina, si bunso yung magluluto, hahainan ako, ito naman siya yung, "Bunso, si mama, painumin mo ng gamot, gamot ni mama."
Hmm. Hmm.
Siya yung nagre-remind kahit na ganito hindi siya makakilos, siya yung umaano kay bunso, nagpapaalala ng lahat.
Hmm.
Kaya kapag may sakit ako sabi ni ate, "Mama papano ako?"
Kaya pala Nay hindi niya makuhang magpa-opera talaga 'no?
Opo. Anak.
Uy bunso, okey lang kay nanay na lang. Sige na, kay nanay mo na lang i-ano, i-stand i-ano mo na lang sa kanya, 'yan.
<chuckles> Buksan mo. <chuckles> Anak, relax lang anak, anak.
Kung ano-ano po yung ginagawa ko, mayroon po akong pinold na ano dito nakakahiya.
Na ano po?
<chuckles> Na pin pero malinis po ito fon pinold kong napkin kasi nilalagay ko po dito sa kanya.
Hmm. Oo.
Nilalagay ko bago ko lagyan ng bandage.
Hmm.
Para kasi parati pong nakaganon oh, naninigas walang ano kaya sag
Hmm. Ngayon ngayon may yung iba naman nakaganon, eh, siya po nakaganon, eh, ano?
Nga nakaganon po madalas nilagyan ko lang po na nilalagyan ko po nito bago ko, ah, pagkatapos kong i-massage at matutulog na kami, lalagyan ko na po siya ng gano'n, ng bandage, may laman po ito.
Hmm.
Yun nga pong napkin para malambot sabi ko.
Hmm.
<chuckles>
Pero namamangha din ako dun sa puso nung mga nagpatira sa inyo dito.
Op mabait po si Ate Glo.
Kasi kung nandun ho kayo sa kalagayan dun o kaya yun nga, bumigay na ho yung bahay, baka kaya niyo mang kumuha ng rerentahang ano, baka hindi man ganito ka kapresko, eh, di mas hirap po kayo.
Opo. Mabait po si Ate Glo, yung pinsan po ni mister.
Hmm.
Bale first cousin po niya.
Hmm. Hmm.
Ito po yung mga nasa tabi, kapatid po ng mister.
Hmm, sana lahat eh, 'no? Ako mag-aalaga sa'yo, ah, isang araw, okey?
Christian din po sila.
Okey, sige.
<chuckles> Christian din po si Ate Glo.
Hmm.
Anak, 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 excuse, aray ko, aray ko. Paupo mo ate. Aray ko anak.
Hmm. Excited ka 'no? Ako mag-alaga sa'yo, 'di ba?
<chuckles>
Excited ka ba?
Ah, baka basa baka masasaktan si Kuya TechRam ate.
<laughs> Hindi, kahit suntukin mo ako walang problema, sapak-sapakin mo ako.
<laughs> Hmm, hmm. <chuckles> Hmm, ah, minsan si bu bunso kasi kakargahin po siyang pag gano'n ni bunso, si bunso naman kasi may time po na masakit po yung puson ko gano'n, dahil siguro sa bukol.
Hmm. Hmm. Oo.
"Mama ako na po yung magkakarga kay ate," sabi niya, pagkargang gano'n ni bunso kay ate biglang itong tuhod tumama.
Eh, sa laki naman ni bunso parang di niya naman kayang buhatin 'yan. Nabubuhat niya po ba?
Nabubuhat po niya.
Opo.
Hmm.
Ako na po ang magkakarga kay ate, katulad niyan paliguan, tatlo kami tulong-tulong po, may tagahawak ng upuan, para dalhin sa C R, tapos si bunso, tulong-tulong kami kay ate.
Hmm. Hmm. Hmm.
<chuckles>
Hmm. Kaya ganun, eh, 'no, hindi niya mapigilan yung pag-move ng ano niya 'no?
Anak, anak. Ano, inom ka pa? Relax lang ha.
Yan po ngayon, gatas po 'yan?
Mamaya na anak. Gatas na may kape po, ayaw po niya ng plain na gatas.
Hmm, nasanay din na sa kape.
Nasanay po siya.
Ano po yan, kaso mag nagpa-palpitate yung ano niya kasi may kape.
Kasi kapag pinapainom ko po ng gatas, "Mama ayaw ko talaga ng gatas."
Gusto mo may kape? Hmm, oh, sige okey lang.
<laughs>
Hmm, mahalaga masaya ka. <chuckles>
Hmm.
Hmm.
Anak, ayos ka na. Pero nakakainom po naman siya ng gamot, hindi niya talaga kontrol. Ngayon po kasi nakabili kami ng gamot niya, dahil binigyan niyo po kami, bumili ako ng twenty pieces.
Oo. Hmm. Hmm.
Hmm. Araw-araw po niya inom yun, kaya hindi po siya masyadong matigas kasi once na matigas na matigas po hindi ko na kaya tatawagin ko si bunso lalo sa pagpapabihis, hindi ko ma-fold basta-basta 'yan.
Hmm. Hmm.
Yung kamay niya.
Ayan oh, kaTechRam yung kamay niya.
Anak, ayos.
Ano po yung nakasabit sa kamay?
Wala po, gusto po niya bracelet bracelet daw niya.
<chuckles>
<laughs> Ayos ka anak.
Ayan 'no, talagang bumababa siya dahil nga hindi niya mapigilan yung ano. Hmm.
Eh, an ate, eh, gano'n mo kay ate ibuka ka mo tapos ibaba mo.
Mama. Kaya, kaya.
Ha? Ayaw mo, 'wag para ma-relax.
Bunso, nabubuhat mo pala siya?
Opo, pero minsan po na nahihirapan po siya.
Kasi kung titignan mo parang mas malaki pa siya sa'yo, eh.
Nandun pa rin.
Opo.
Eh, eight sixteen ka bunso 'di ba?
Opo.
Lalaki pa yan, ma ma ano pa naman, bata pa naman siya. Alam mo na maiyak-iyak ako kay mama mo kung hindi nga lang po ako matapang na ngayon, eh, baka umano na ako dito, bumigay na ako, eh.
<chuckles>
Sa dami kong kwento ng buhay na naanohan, isa ho kayo sa mga nag-ano yung luha ko.
Madalas po kaming umiyak kapag lalo't napag-uusapan namin yung buhay namin, madalas po kaming umiyak.
Hmm.
Si ate, ayan po yung papa niya kung minsan kinakausap po niya.
Ang gwapo pala ng asawa niyo ta Nay.
<laughs> Nakausap po niya yung ama niya.
Ito yung asawa niya, ay si tatay. Ah, wait. Ah, hmm.
<laughs>
Natatanggal 'to bunso? Ah, hindi nakadikit na ano.
Nakadikit po.
Pero
Kamukha ba ni bunso si papa?
Wait lang, wait lang.
<chuckles>
Kasi tatanggalin ko 'to, sandali. Pero gwapo ang papa mo, eh. Pero ay. <laughs> Ang saya, akala ko naman narinig yung gwapo yung papa.
Ate, ate relax lang ate, nahirapan ako anak. Gano'n po siya 'pag na-excite. Ate, ate, anak ayos, ah, magtigas, ah, pabangon anak.
Hmm.
Hmm.
Happy birthday, bunso.
<laughs>
Sino? Si ate.
Opo, bale pinaano lang po namin na oo, kaya
Na, na kumare kay... Ah. Siguro kahilingan din po niya.
Opo, gusto po niya kasi nung birthday ko nga po, busy siyang mag-isip kung ano yung ipo-post nila gano'n, kung anong gagawin natin.
Hmm. Hmm.
Pero sabi ko nga, "Anak, yung sundin niyo lang ako anak, yung respect lang sa akin masaya na ako.
Hmm.
Wala akong hinihiling na iba."
Ah. KaTechRam, ang gwapo ng papa ni Kuya, ano, ni ate, tsaka ni Bunso. Okay. Talaga palang may pagmamanahan yung dalawa.
Tuwang-tuwa nga po yung pinsan ni mister, kasi sinesend-send ko po yung link sa kanila, pina-send ko kay Emman, pinanood nila, naiyak ang daming umiyak po.
Hmm. Hmm. Ah, yung pong napan oo nga po pala, napanood na, ni, napanood niyo na ho pala.
Opo, opo, daming umiiyak mga kamag-anak ko, kasi ang ano ko po talaga Zambales po kami.
Hmm.
Yung mister ko ang Bulacan.
Ah. Hmm.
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 Kaya sinend lang po ni bunso yung link sa kanila.
Yeah.
Sa church po namin ang daming umiyak. <chuckles> Hmm, nasa ano po ako kahap nung four, nasa meeting po ako ng P W D.
Hmm. Yeah.
Ah, may tumawag po na kasi dala ko po yung cellphone, umiiyak. Sabi ko, "Sino po sila?" Kasi hindi po familiar yung number. Sis, umiiyak. <laughs> Naiyak ako sa ano niyo sis, nakita ko na sabi, "Napakabait ni Kuya TechRam sis, inaabangan ko talaga, pina-follow ko 'yan."
<chuckles> Hmm. Hmm.
Kasi hindi ko po alam kung ano yung sasabihin na pero fina-follow daw po kayo, sabi nung ka-churchmate namin.
Hmm. Yeah.
<chuckles>
Ay, nako. Ate.
Relax, relax ibaba mo lang. Ano po pinagpapawisan yung paa niya talagang pawis na pawis hindi hindi ko pati kamay niya, talagang parang Pati paa po sabi ibaba mo anak.
Hmm. Ay, oo nga, oo, no. Oo. Oo.
Hmm. Upo ka.
Ang hirap ng ganitong sitwasyon.
Amay. Anak, anak. Inom ka?
Ate,
Ha?
may regalo kami kay Kuya, kay Bunso. Tahimik lang ha.
May regalo daw sila kay bunso.
Surprise, surprise natin mamaya, no? Okay.
Maaga po akong nagigising kasi nag-prepare ako ng ano, kahit kanin lang iluto ko paggising nila at
Mm. Ay, hindi pa ho kayo kumain yan?
Kape lang po ang almusal namin.
Eh, sige.
Gano'n lang po kami, kape, almusal tapos mamayang mga eleven yun na yung lunch namin.
Tanghalian.
Opo, hindi kami yung opo.
Tinitipid niyo nga po yung ano, no? Ano ba yan?
Mm.
Nasanay na po kami sa pa tapos pagdating ng hapon siyempre alas onse sila kumain at may kanin, nagugutom.
Hmm. Hmm.
Yun po, kakain sila kahit anong ulam.
Sabagay na yung paghihirap niya na yun, yan yung nagiging sandata naman ni bunso.
Opo.
Naniniwala po ako dun. Na para hindi niya pabayaan yung pag-aaral niya.
Yun po talagang ano ni bunso, "Mama ayokong yung mag" kasi sabi nga po ng ama niya, hindi kasalanan ng mga bata na pinanganak na mahirap, pero ang tumandang mahirap, yun ang ano opo, kasi hindi hindi yung mga bata katulad ni bunso halimbawa, mahirap ang nakagisnan niya tapos hanggang sa pagtanda niya mahirap siya, may kulang na sa kanya kasi nandun naman po yung pagga-guide sa kanya sa pag-aaral.
Oo. Kasalanan na po natin. Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya yun yung, "Mama ayoko pong maging tuloy-tuloy yung ganitong buhay natin, kaya magsisikap po talaga ako," sabi niya.
Hmm. Oo.
<chuckles> Kasi kung minsan pinapapulot ko po sila ng dito lang naman po kasi yung mga kalakal natin ipunin niyo, gano'n ako.
Hmm.
Kapag nabenta na siyempre dagdag dun sa amin.
Oo.
Hmm.
Yung bote, bakal, gano'n, ah, plastic.
<chuckles> Opo. Kapag may napupulot sila inuuwi po nila.
Oo.
Hmm.
Papaano kung ganyan na yung buhay tapos ini-imagine ko lang kung ganyan na yung buhay, barumbado pa yung nag-iisang lalaki tapos sakit pa ng ulo niyo.
Hmm, ang hirap.
Siguro para ho kayong pinagbagsakan ng <chuckles>
Nung ano po, nung namatay yung mister ko sabi ko, "Parang hindi ko kaya." Kasi hindi ko po alam kung papaano kami mabuhay dahil wala po akong hanapbuhay, ganito si ate.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Parang hindi ko kaya." Sabi ni Emman, "Mama wag ka ng isip ng isip." Kasi kung minsan nangyari po yung parang hindi ko alam kung saan ako galing, hindi ko alam kung ano yung ginawa ko.
Hmm.
Sabi niya, "Mama wag kasing isip ng isip." Sabi ni Emman sa'kin.
Hmm.
Sabi ko, "Anak, siyempre hindi mo maiaalis wala tayong ano."
Hmm. Hmm.
Hanggang sa yung pinsan niya, nagpapadala ng pakonti-konti sa amin, yun po.
Hmm.
Kung minsan yung kumare din po namin. Kaya sabi ko napakabuti ng mga tao kahit na pakonti-konti, na pagkakasya kapag budget po.
Hmm.
Kaya natuto kaming yung wants at saka needs dun namin naano sa ama niya nung nagtatrabaho pa.
Hmm. Hmm.
Isipin mo yung kailangan lang natin at saka yung kaya bibihira po sila yung mga bagay na, "Mama gusto ko ng ganito." Katulad napakainit po ng panahon ngayon, 'di ba?
Hmm.
Eh, sabi ni papa nila, "Huwag kayong masyadong ano anak kapag ice cream." "Mama gusto ko ng ano ice cream."
Hmm.
"Ice candy na lang mama." Sabi ng mga bata. Sabi ko, "Tsaka na lang."
Hmm. Oh, pagkagwapo ni bunso tignan niyo kaTechRam oh.
<laughs> <laughs>
<laughs> Bunso ayaw pumayag, oh.
Ate, ate, ate.
<laughs> Kasi Gwapo yung kapatid mo 'no?
Anak, ayos na. Gwapo daw.
Ate.
<laughs>
Oh, siyempre.
Ano po yan si ate talagang supportive po yan. Kasi si bunso po, 'pag lumalaban po siya sa chess kasi ginagawa rin po ni bunso yung parang pandagdag ano namin 'pag may nara- nalaman po siyang tournament at may mag i-sponsor po sa registration ba yun anak?
Hmm. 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 Hmm.
Pinupuntahan po niya kasi once na nanalo po siya.
Hmm.
Tapos naging ano po siya, player po siya ng Batang Pinoy last twenty twenty-two.
Hmm.
Sa buong Pilipinas po ang laban yun, ginanap po sa may Ilocos.
Grabe naman nun. Hmm.
Bale siya po na nag-represent ng Bulacan, dalawa sila.
Hmm.
Ano po, nag-champion po sila sa rapid event, si bunso.
Hmm. Congratulation, bunso.
<chuckles> May plaque po siyang malaki diyan nakatago.
Ah.
<chuckles>
Congratulation, nay, ate.
Mm, yung
Yan naman tagumpay ni bunso, kasama kayo dun kaya ganun siya.
Op
'No bunso?
Kaya
Hmm.
Para anak anak ayos ka na.